Pinagkaiba ng solar power, sir, o solar energy, yung pinagkukuhaan mo ng energy, sir, is nanggagaling sa sikat ng araw. At ginagamitan natin to ng monocrystalline panel or polycrystalline panel or sa shortcut is solar panel. The sunlight ay nagdadirect po sa ating solar panel. Then po nag-stimulate po yun ng electron patungo po sa mga ating inverter, sir. Which is, ang inverter, kino-convert naman niya is sa AC para magamit po ng mga appliances natin. Tulad sa mga urban farming, sir, nagdidepende po yan, sir, sa mga client po natin. Kung gusto po nilang may battery, actually, sir, yung mga battery, depende po yan sa ilalagay nating power. Then po, yung mga battery capacity po nila is kada isang battery, for example, sir, 200 AH, sir, nasa 2 to 3 hours pwede natin patakbuhin ang isang solar power na water pump. Yung battery natin, sir, tumatagal naman po yan. Yung mga latest ngayon, sir. Meron pa kasi tayong iba-ibang klase ng battery. Kadalasan ginagamit sa mga project is tinatawag na Life P or 4. Yun po talaga yung matitibay, sir. Nasa lifespan nila, sir, nasa 5 to 10 years po. Sa ganong kalaki, sir, na mga pond, tulad ng sinabi niyo, sir, 300 to 500 po ang laki ng sa mga kadalasan urban farming, sir. Minimum na nilalagay natin dyan, sir, is 2 horsepower. Sa 2 horsepower, sir, na solar water pump, 5 panel, sir, na 450 watts, ay kaya niya ng paandarin, sir, sa buong maghapon po. Then po, sir, pag gusto niyo naman mas malakas pa na ano, sir, pwede maximum na ang 3 horsepower na linalagay natin sa mga water pump. Ang 3 horsepower naman, sir, nasa 7 to 8 pieces na 450 watts na panel ang nilalagay naman po natin, sir, para paandarin niya po maghapon, sir. Dun sa ano kasi natin, sir, based sa sinabi ko, sir, yung pinapaandar niya lang, sir, is yung solar water pump natin, sir. Wala na siyang pwedeng i-ano, sir. Pwede mong gamitin yung panel mo, sir, sa ibang system, basta separate inverter siya nun, sir. Pag ayaw mong gamitin yung solar water pump mo, sir, pwede mong gamitin yung panel natin sa ibang system. Tulad nung bibili tayo ng on-grid na inverter or hybrid inverter. Yun naman, sir, estimated, nagpuproduce yan ng 4 to 5,000 wattage. Yun, sir, pwede mo siyang gamitin sa mga bahay-bahay, sir. Pwede siyang makales sa inyong kuryente, sa mga bill sa ano, sir. Basta separate inverter. Yung kasing pinapaandar lang natin, sir, yung solar water pump. Hindi siya pwedeng isabayin sa mga ibang household na gamit, sir.
Yung mga ganong 300 to 500 square meter na ano sir, yung ROI siguro nun sir nasa 1.5 to 2 years sir. Ang ROI mo na sinet up na solar water pump sir. Dahil unang-una sir, yun nga po, pag-produce siya ng libre lang sir. Siyempre, pero sa una kasi sir, mag-invest ka po na eh. Bago ka makapagpa-set up ng solar power sir. Yun po ang kadalasan na efficient na ROI sir ng ating mga solar water pump. Isa pang advantage sir, for example sir, sa mga urban sir, nag-brown out. Paano yung ano mo sir, yung AC powered mo? Hindi siya aandar dahil brown out nga. Yun sir, yung advantage naman ng solar hybrid natin sir, kaya niyang paandarin sir. Kasi kumukuha lang tayo sa sunlight eh. Doon lang tayo nagpo-produce ng power. Hindi mo na kailangan ng kuryente sir. Advantage talaga sir. Unang-una sir, kung normal na patubig lang ang gamit mo sir, mahina sir. Compare sa solar power hybrid na water pump sir, is pwede kang makapili sir kung gaano po kalakas ang ilalagay natin, gaano po kalakas ang pwede niyang ilabas ang tubig. Then sir, advantage pa nun sir is tulad sir sa mga bukid or sa mga bakanting lote natin sir. Gamit ang solar power sir, hindi compare sa AC power sir, walang kuryente sir. Hindi mo siya magagamitan ng AC power na water pump. Compared sa solar power sir, kahit saan sir pwede mong ilagay. Basta nasisikatan pong araw sir, kahit malayo man yan, bundok or ano, pwede kang maglagay ng patubig dyan sir, gamit ang solar power natin compare sa AC power natin sir. Tapos sir, yun po, unang-una sir, malakas ang kaya niyang ibuga or yung water flow mo sir. Then po sir, yun nga po, investment talaga sir. Pero makukuha mo po yung ano mo eh, ROI mo din sir eh, sa katagalan sir. Yun din po ang advantage niya sir. Unang-una, libre ang patubig at kuryente mo sir.
Magandang umaga po mga kaibigan. Ako nga po pala si Romy, ang may-ari po ng Cortez Guina AquaFarm. Meron lang pong katanungan tungkol sa ginawa naming farming o urban hito farm ang tawag po natin, yung makabagong technology sa pag-aalaga po ng mga hito. Ito po ay isang hybrid farm at ang ginamit po rin namin dito ay isang solar setup.
Naisipan ko pong maglagay ng solar hybrid sa aming Hito farm sa kadahilanan po na masyadong mahal ang tubig. At lalo na ang kuryente, siyempre, ano po. At kaya yun po, naisip ko na magtayo na lang ng sariling irrigation na gamit ang solar panel. Ito po ay malaking bagay dahil ang tubig po namin ginagamit sa mga concrete pan namin na nasa mga 30,000 liters bawat isang pan. Kung babayaran ko po yon, yung tubig na yon is baka po yung lahat ng kinita ay mapunta lang sa tubig at mapunta lang sa kuryente. Kaya po itong solar panel ay napakalaking bagay po dito sa aming palaisdaan na dito sa Hito Urban Farm. At sa ngayon po ay maganda yung takbo nung ano namin ng solar panel, yung hybrid na pump na ginagamit namin sa aming mga alagang isda. Sa pangaraw-araw po, talaga pong nabibigyan niya ng supply ng tubig, pangangailangan ang aming mga isda. Kaya malaking pasalamat ko po dun sa nag-supply sa akin ng hybrid na submersible pump na solar panel.
Kung kayo'y may natutunan sa videong ito, huwag kalimutang i-click ang subscribe button para makatanggap ng updates sa mga bagong TatehTV episodes.